Hello everyone! So andito tayo ngayon sa Anytime Fitness sa may Valenzuela City, sa may Fatima Banda. So itutour ko kayo ngayon dito sa loob ng Anytime Fitness Valenzuela City. Bali, gabi ako nag-gym para konti lang yung tao ngayon. So <laughs> ayan.
A few moments later.
Okay, so dito tayo sa male bathroom. So, ayan. Tapos, uy, may dryer din ng kamay. Tapos, may sabitan ng bag or mga damit. Tapos, meron ding lalagyanan ng sabon. Tapos, meron ding timba. Kasi dito sa Valenzuela, parang medyo humihina na yung tubig pag mga ganitong oras or mga gabi na. So, ayan. Para lang ano. Para lang may lalagyanan ng tubig. So, maliligo na tayo. Ayan. Tapos, hindi ko lang sure kung merong heater na dito kasi last time napunta ko, walang heater. Pero meron naman daw silang heater. So, ayan. Tapos, see you later. Tsaka, so, mag-shower na tayo. Tapos, bali wala palang signal ng Globe dito sa CR. So, ayan.
So, ayan, tapos na tayong maligo. Ayan. Sabi nila may heater daw. Eh, kanina naligo ako. Wala pa din. Pangalawang beses na to, parang walang heater. Basta nag-message ako sa Facebook nila kung may heater yung CR. Sabi nila meron. Pero, ayun, bakit wala? <laughs> Gusto ko naman maligo na mainit. Ayan, bye-bye. So ayan, na-tour ko na kayo dito sa Anytime Fitness Valenzuela branch. So ayan, comment below na lang kung anong branch yung gusto niyo puntahan ko. By the way, yung Anytime Fitness pala, dito siya sa may tapat ng KFC. Wait.